Ayan, magandang magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat around the world with love. Ito tayo ngayon at tayo nagpapaani ng sibuyas. Unahan natin ang mga uod. Unahan natin mag-ani ang mga uod, ano. Ayan guys, tignan nyo naman. Ang sibuyas ay kasalukuyang inaani na. At ito pa, isusunod pa yan mga yan. At ito na nga, kasalukuyang inaani, ano, ang sibuyas na sinasalakay na ng uod. Kaya dapat nating unahan ang uod. Ayan guys, okay naman, maganda naman, ano. Okay. Ayan naman, kitang kita nyo naman. Kitang kitang ebidensya.
Ayan sila at kasalukuyang inaani ang ating tanim na sibuyas, ano. So ito na ho ang ating sibuyas. Maraming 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 salamat po sa inyong suporta, ano. Thank you guys for watching. Ayan guys, no, kasalukuyan nilang inaani ang sibuyas. Natumba. Natumba na, oh. Ayan. Ayan ho. Aray ko. Dito pa rin tayo sa bukid. Ayan, at kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang style ng pag-upo. Ayan sila, yung iba nandoon. Yan, tayo. Tayo dito. Ayan ho, kung paano putulin. Tingnan nyo kung paano puputulin ang dahon. Ayun. Sila, guys. At pag nauhaw sila, may tubig dito. Yan. Ayan o, magagandang mga pamputol nila. Ayan. Sibuyas, panggisa.
Dito tayo sa banda rito. Yan. Puputulin pa lahat yan. At dito, yung iba nandito. Ayan. So, yan nga guys na. At syempre, baka hindi matapos ito lahat maghapon, ano. At mayroon pa ito. Ayan. Baka bukas na ito itutuloy. Yung iba, marami pang hindi nabubunot. So ayan guys, ano, sila busy busy. Ayan, at ako'y magpapasalamat sa inyong lahat, ano, at sa pagsuporta nyo sa pagbablog ni Coach Mangyan dito sa bukid. At sa lahat po ng makadaan sa aking channel, paki-subscribe at paki-click na rin po ang notification bell upang masubaybayan nyo lahat ng kaganapan dito sa bukid, ano. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you guys for watching. Bye bye. Ayan guys, ano, at hinahakot na yung naani nating sibuyas at dadalhin dun sa ilalim ng puno ng mangga. Doon ikakamada, no. Ayan. So ayan, kailangan na maikamada sa ilalim ng mangga, puno ng mangga, at doon muna ikakamada, ano. Ay, dyan po ang ano yan, sa mangga na yan, doon ikakamada.
Ayan guys. Kailangan mahakot to lahat. Ikakamada dyan sa ilalim ng punong mangga. Ayun, nahirapan yung ang traktor maghakot kasi matataas ang pilapil dito. Siguro itong mga naiwan eh, papasanin na lang to, papasanin na lang nila. Ayun, pinasan na nga ng isa. Ayan guys, at hinahakot na yung naaning sibuyas. Ikakamada muna dyan dahil wala pang buyer. Wala pa ho tayong buyer, ayan, pero inani ng sibuyas. Ayan, sinasalansang maigi. Ikakamada. At marami pang hakutin doon. Bali ang naani ho ngayong araw na to ay 100 kaban, ano, 100 bags of sibuyas ngayong araw, at bukas ipagpapatuloy pa rin ang pag-ani. Ayan ho. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta kay Coach Mangyan. Thank you for watching, guys. Thank you. Bye bye.
Ayan na guys, 101 kabans of sibuyas. At bukas ipagpapatuloy pa ang pag-aani, no, sa sibuyas. So ito ay 101 kabans lahat ang naani ngayong araw. Pero bukas nga ipagpapatuloy pa ang pag-ani dahil hindi pa ho tapos ang labanan. Ayan guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta kay Coach Mangyan. Thank you guys for watching. Ayan.
Ayan, si Coach Mangyan. Taga-atang.
Nagpahinante na siya.
May trabaho na.
Sumasahod na siya. Pwede kang lumayo-layo, ikot-ikot kang gano'n.
Yan, ang trabaho ni Coach Mangyan sa bukid.
Pahinante na.
Mas maganda sana kung nasa truck.
Ay, oo. Mabigat yun.
Pero hindi ko masubukan natin yung kalabasa.
Masakit sa ulo yun. Yan na po yung kanilang sibuyas. Kinakarga na. Ayan na kay Kadandi. Nagpahinante na.
Ba't may sugat ka na? Sumabit? Ah, kamay mo? Wala ano? Ayun. Sumabit. Okay. Magandang tanghali po sa inyong lahat, ano. Nandito pa rin tayo sa bukid at ito nga, kinikilo na yung sibuyas ni Sir. At salamat naman at dumating yung buyer, ano, at oo. Hindi, kay Sir, sabi ko kay Sir, oo. At makatulog na rin siya ng mahimbing mamaya. So kahapon pa siya nandito at naghintay nga. Ayan, at dumating na ang buyer niya. So ayan na. Kinikilo na. Ayan ang buhay farmers. Kunting tiis-tiis.
At makarating din ang mga sibuyas sa kanilang dapat patutunguhan at may gisa-gisa na. Ayan, may panggisa na kayo. Ito na, parating na sa inyo. Hintayin nyo na lang, ano. May panggisa na kayo sa inyong mga bahay. Ayan, oh. Ang problema yung igigisa. Oh, kami dito sa bukid ay meron kaming adobong sibuyas, paksiw na sibuyas, lechong sibuyas, inihaw na sibuyas. Ayan, puro sibuyas ang ulam namin dito ngayon. Kasi nga mag-holiday eh wala yung mga buyer ano, mga kaibigan nating buyer. Pero may mabait na buyer na dumating, ito nga. At sana bumalik siya mamaya. Ah, ayan. Ah. Oo. So thank you for watching, guys, at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan. Sana patuloy ang pagsuporta nyo kay Coach Mangyan sa lahat ng video upang mapanood nyo ang kaganapan dito sa bukid ano. Thank you guys for watching. Bye bye.